Pumunta kami sa isang lugar na hindi namin alam, kaya ayun, takbo dito, hanap doon, at ano na kaya ang balita sa amin, sa lupalop na kaya kami napunta. Bali maaga nga pala kami gumising para pumunta sa may train station at mag-abang ng darating na tren. Paglingon ko nga ay nakita ko yung mga kasama ko na aalis din pala sila. Ayun no, may makakasabay pala tayo. Dahil hindi pa nga dumarating yung tren ay pumasok muna kami dahil napakalamig sa labas. At dito nga ay tamang kwentuhan lang para hindi kami mainip sa paghihintay. May kumausap nga sa amin dito at ang sabi nila ay malilate daw yung tren. Ano kaya nangyari? Biniro ko nga mga kasama ko at sabi ko baka na-flat yung tren at ganito umandar. Sa paghihintay nga namin, inaantok na si parang Roldan. Tignan nyo mga karepa, pasikat na yung araw at pagsilip ko sa labas, wala pa rin yung tren na hinihintay namin kanina pa. Fast forward nga, ilabas na kaming lahat dahil narinig namin yung pagdating ng tren. You know, sa wakas, dumating din. Pagkahinto na nga ng tren ay nagsipag-akyatan na kami at sumakay na. Kami pa lang yata ang kauna-unahang pasahero dahil wala pang mga nakasakay dito. Siya nga pala mga karepa, ngayong araw na to kaya pala umalis kami dahil meron kaming kikitain kaibigan. Galing sila sa Pinas at kadarating lang nila dito nung Miyerkules pa. Dahil nga nagkaroon na kami ng day off ay meron na kaming time para puntahan sila. Kinakabahan nga kami dalawa ni Mark dahil first time namin mag-travel dito at hindi namin alam kung ano ba ang lugar na pupuntahan talaga namin. Pero syempre, pag umaalis tayo, dapat di natin kinakalimutan ang magtanong. Kaso nga lang, ibang lingwahe nila dito, kaya sana makatagpo tayo ng marunong mag-English. Dito ay nakita ko na naman yung kasama ko, si Parang Roldan, inaantok na naman siya. Mga ilang oras lang ay lumapit na sa amin yung kontador, ay este, <laughs> konduktor. Alam niyo ba mga repa, nahihirapan kami makapag-usap sa kanya. Tinanong niya nga kami kung saan kami pupunta at ang sabi namin na una namin pupuntahan ay Debri, tapos Budapest naman. Meron siyang pinapaliwanag sa amin na hindi namin maintindihan kaya yun gumamit na kami ng translator. At dito ay naintindihan namin yung gusto niyang sabihin. Pwede daw kami dito magbayad ng ticket pa Budapest. Nagulat kami dahil mas mura pala pag dito kami nagbayad direct. Pagbaba daw namin ng Debri, lipat daw kami sa isang tren tapos pakita daw namin yung ticket namin. Nakatunayan daw na bayad na daw kami kanina pa. Makalipas ng isang oras kalahati ay nakarating na rin kami sa may Debri. Kaya pagbaba namin, nagpaalam na kami dahil dito lang pala sila pupunta. Dahil kami dalawa lang ni Mark ang pupunta sa may Budapest. Naglakad na nga kami at pumasok na kami sa may train station para tingnan yung monitor, para tignan kung anong oras ba darating yung susunod na sasakyan naming tren. At ayun, dito napatakbo kaming bigla dahil nga nakita namin sa monitor na two minutes na lang ay darating na yung pangalawang sasakyan nating tren at baka kasi maiwan kami pag hindi kami nakahabol. Pagkaakyat nga namin ay napakarami ng tao naghihintay. Bale ang unang biyahe natin mga repa ay pa Budapest. Ayan na mga repa, dumating na rin yung tren at nakahabol tayo. Ang kaso nga lang nagtanong kami, hindi pala ito yung sasakyan naming tren. Napakamot na lang kami sa ulo ni Mark. Buti na lang bago kami sumakay sa tren ay nagtanong muna kami. At ang sabi sa amin ay hindi daw ito ang tren na sasakyan dapat namin. Kaya bumalik ulit kami sa may train station para tumingin sa monitor. Kaya pala mali, nakalagay palang oras sa ticket namin ay eight thirty-nine ang pagdating ng pangalawang tren na sasakyan namin. Dito pala ay sinusunod yung mga oras ng biyahe. Kaya kahit kamukha ng biyahe mo yung nandun sa may monitor ay hindi pala pwedeng sumakay. Kahit nagmamadali ka pa, hindi katulad sa atin. Pagkaakyat nga namin ay sumakay na kami sa may tren. At para rin palang eroplano to, meron silang mga seat number. Kahit yung mga bus nila ay meron din mga seat number. Kaya hindi ka pwedeng basta-basta umuupo na lang. Sa mga oras na to ay kinakabahan na ako at di na ako mapakali.
Kaya chinek ko sa monitor kung tama nga ba yung sinakyan naming tren. At sobrang saya ko dahil tama nga mga karepa. Dahil nakalagay nga sa may ticket ko ay eleven thirty-four ang pagdating namin sa Budapest. Habang nagbabiyahe nga kami ni Mark ay chinecheck namin yung next location na pupuntahan namin bago kami makapunta sa may Heavies. Nandoon daw kasi mga kaibigan namin. At grabe mga karepa, sobrang layo pala. Kaya tignan nyo kaming dalawa ni Marco, tulala na at kabado bente pa. Alam niyo ba mga repa, bago tayo makarating sa lugar ng Heavies kung saan nandoon ang mga kaibigan namin, sobrang dami pa palang mga lugar ang dadaanan natin. Grabe kaming dalawa ni Mark, no? Napakalakas ng loob namin sa pagbibiyahe kahit hindi namin alam kung saan lugar ang pupuntahan namin. Sinubukan pa rin namin umalis kahit napakalawak ng lugar at hindi namin alam kung maliligaw kami or makakapunta talaga kami sa lokasyon kung nasaan yung mga kaibigan namin. At eto pa, kung makakauwi pa ba kami. Kwento ko nga lang pala sa inyo mga repa, siya nga pala yung konduktor na kaninang tinanungan namin at napakabait niya. Natuwa nga kami dahil marunong din pala siya mag-English, kaya ayun, nagkaintindihan kami kaagad. Maraming salamat po. Habang nagbabiyahe nga kami, may nakita kaming eroplano lumilipad. Parang gusto ko tuloy umuwi ng Pinas, pero hindi pwede muna mga karepa dahil kailangan muna natin magtrabaho dito para makaipon at magkaroon tayo ng magandang buhay at makuha rin natin yung mga pangarap natin. Saka na lang tayo umuwi kapag okay na ang lahat. Makalipas nga ng three hours na biyahe natin ay nakarating na rin kami sa may Budapest. Ito nga pala ang kauna-unahang travel ko papunta dito at sumakay tayo ng tren. Ito rin ang kauna-unahang paglalakad natin, paghahanap sa lugar na first time pa lang natin mapupuntahan. O ayan mga repa, ang first location natin ay Budapest at andito na tayo. Kaya next location na tayo. Bali ang second location natin mga repa ay Neplehet. Kaya nagtanong agad kami kung saan kami pwedeng sumakay papunta doon at sabi sa amin paglabas daw namin ng station, maglakad daw kami at hanapin namin yung subway. May nakita nga ako nito naka-dreadlocks, astigo. Dito nga hinahanap na namin yung subway na sinasabi sa amin at hanapin naman daw namin yung M three. Ayun yung M three mga karepa at nakaturo siya bandang left. Kaya ayun, lakad na tayo at hanapin na natin. Pagpasok nga namin dito ay nabigla kami sa nakita namin at nagulat at talagang sobrang namangha kami. Lalo na first time pa lang namin dito sa lugar na to. Akala ko yung subway station nila ay pinaka-underground na, hindi pa pala, meron pa palang pinaka-underground. At tignan yung escalator, napakahaba at sobrang taas, nakakalula mga karepa. Pagtingin ko sa may bandang left, nakita ko yung elevator, nakapahalang umaandar. Ang galing no? Nang nakababa na nga kami sa may escalator ay hinanap kagad namin yung Kubanya Kispest. Ito yung sinabi sa amin na dito kami sumakay. Saktong pagbaba namin ay dumating na yung tren at sumakay na kami. Dito kinakabahan na mga karepa dahil wala pa kaming bayad, sumakay na kami sa may tren. Hinahanap ko yung konduktor baka pababain kami. Sa kamamadali nga namin, sakay kami ng sakay at wala kaming bayad. Hala, karepa nyo, hindi nagbabayad sa tren. Hinahanap ko nga mga karepa kung saan pwede magbayad, pero wala talaga mga karepa. Kaya ayun, kinakabahan kami na baka pagbaba namin ng tren, baka kasi doon kami harangin. Bahala na si Batman. Ito nga pala sinakyan namin tren ay umaandar sa may ilalim ng lupa. Kung dati nga ay sa movie ko lang ito napapanood, pero ngayon na-experience ko na at na-experience ko rin hindi magbayad.
Sorry po, hindi po kasi namin alam. First time lang po kasi namin ginawa magbiyahe dito. Makalipas nga ng twenty minutes ay nakarating na rin kami sa may Neplehet. Kaya bumaba na nga kami at mayroong halong kaba. Tapos nga ay palingon-lingon ako dito, baka meron kasi mangharang. Pero syempre magbabayad tayo kagad mga karepa. Ayoko kaya magkaroon ng record. Ito nga pala mga karepa, yung dinaanan ng tren kanina. At ito ang train station ay nasa ilalim ng lupa. Nakakamangha talaga. Next naman ay tumakbo na kami ni Mark para hanapin yung autobus na sinasabi sa amin kanina. At itong pinuntahan namin ang pinakamalaking bus station dito. Pag akit nga namin ay pumila na kami para bumili ng ticket. Nakalagay nga sa ticket na alas dos pa lang ang biyahe ng bus. At nakasulat din na number ten daw yung hanapin naming station. Kaya umakyat na ulit kami at hinanap na namin. Ayun, sa wakas mga karepa, at makakapagpahinga na rin tayo dito kahit papaano dahil two hours pa ang hihintay nating oras bago dumating yung bus. At kakain na muna kami. Fast forward nga ay dumating na rin yung bus na hinihintay namin, kaya sumakay na rin kami. Nangangalahati pa lang pero ito, nahihilo na ako at nanalamya na. Medyo sumasama yung pakiramdam ko dahil sa biyahe. Mga ilang oras lang ay umandar na rin yung bus na sinasakyan namin at nagising na rin ako. O ayun mga repa, pinaka-last location na tayo. Itong bus na sinakyan namin ay diretso na pa Hevis. At ang Hevis mga repa ay sakop pa ng Budapest. Napakalawak pala ng Budapest, no? At siya nga pala, apat na oras nga pala ang biyahe namin papunta doon. Sobrang layo na nun mga karepa at malapit na siya sa iba't ibang mga bansa. Kung makikita nga natin sa may mapa, halos katabi na lang. Habang nagbabiyahe nga kami, may nakita ulit itong barko. Meron siyang restaurant at bar sa loob. Sana all maraming pera, no? Namangha din ako sa may nakita ko dahil dumaan kami sa may bridge. Grabe oh, parang sa may movie lang to nakikita. Pero ngayon, nakita ko na talaga sa may personal. At ito pa, yung mga ganito mga building oh. Dahil nga malayo pa tayo at hindi na ako makatulog, patingin-tingin na ako sa labas. Hindi ko nga talaga pinalampas ang pagkakataon na hindi makita ang lugar dito. Sobrang ganda at napakalinis pa. Pero ang tanong mga karepa, nasaan na kaya kami? Hindi ko nga alam kung anong lugar na to. Basta sinusunod lang namin yung nasa ticket. Bahala na. Naku po, ano ba tong pinasok namin na to? Talagang kinakabahan kami, baka hindi kami makarating sa pupuntahan namin. At ang pinaka inaalala ko talaga kung makakauwi pa ba kami. Dahil nga sobrang layo na talaga namin sa aming pinagtatrabahuan o lugar kung saan kami naroon. Pero wala mga karepa eh, nandito na tayo. Kaya ayun, bahala na talaga. Yung kaba nga namin ni Mark ay dinaan na lang namin sa pagngiti. Kaya sana tama talaga yung biyahe namin. Kailangan lang talaga ay lakasan ng loob. Tulad na lang ng pag-a-apply pa abroad. Dahil kapag hindi mo nilakasan ng loob mo, wala talagang mangyayari. At ito pa, kailangan din natin magkamali para malaman natin kung ano ang tama, para matuto rin tayo sa mga bagay-bagay. Makalipas nga ng dalawang oras na biyahe ay nasa Hevis na kami. Sa wakas, tama ang biyahe natin. Dito nga chinek namin ni Mark yung lokasyon na sinend sa amin kung nasaan sila at ayun, napakalayo pa talaga mga karepa. Inabutan na kami ng gabi at ito, sobra talagang pagod na pagod sa biyahe. At makalipas nga ng apat na oras ay nakarating na rin kami sa aming pinakalokasyon. Nandito na rin kami sa may Hevis Autobus. You know, sa wakas, thank you Lord. Grabe, napakahaba ng biyahe. Paghinto na nga ng bus ay tumayo na kami at lumabas na rin. Dali-dali nga akong bumaba at tumingin-tingin sa mga paligid kung totoo nga ba nandito na kami. Hinanap ko nga sila kaagad, nasan kaya sila? Kinakabahan talaga ako. At ayun, sa wakas mga karepa, tama yung ating lokasyon at napuntahan. Maraming salamat. Kaya nga pala kami nanggaling dito mga karepa dahil may pinadala kaming mga gamit sa kanila.
Hindi, may ano ako.
So yung mga karepa, dito na kami. Hello.
Ay, nako.
<laughs> Grabe yung biyahe namin layo.
Palaban to mga Kapampangan na to.
Yeah. <laughs> First time. First time.
Palabang kayo na eh.
Hello, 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 hello. Mga kasama ko. Guys, thank you. <laughs> At siya nga pala mga karepa, ang trabaho nga pala nila dito ay waiter. Hindi pa nga sila nagsisimula sa trabaho nila kasi kadarating pa lang nila nung Miyerkules. Sayang, gusto pa namin lumibot dito kaso nga lang wala nang oras. Hahabulin pa kasi namin yung last trip at wala rin naman din kami dito matutulugan. Kaya obligado kaming umuwi. Bawal din kasi makitulog sa kanila. Ito nga pala yung rason kung bakit pumunta kami dito at pinuntahan namin sila. Kukunin kasi namin yung mga gamit na pinadala namin sa kanila galing pang Pinas. At siya nga pala, ngayon ko lang nalaman na tito pala siya ni Mark. At siya naman ay pamangkin ni Ate Ivy. Maraming salamat po sa inyo. Ayun na mga karepa, dumating na yung bus at aalis na rin tayo. Kung ano nga ba ang ginawa namin papunta dito, ganun din ang gagawin namin pauwi. O ay mga karepa, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Share video naman dyan. Thank you.